Sa isang liblib na barangay sa Pilipinas, may isang taong kilala sa pangalang Juan. Si Juan ay isang simpleng mangingisda na kilala sa buong lugar dahil sa kanyang kagitingan sa paghuhuli ng isda. Ngunit sa kabila ng kanyang kahusayan sa pangingisda, may isang bagay na nakapagtataka sa kanya: hindi siya nagliligo. Araw-araw, makikita si Juan na nagtatrabaho sa dagat ng marumi at mabaho. Hindi siya nagpapalit ng damit at hindi rin siya naglilinis ng kanyang katawan. Ito ay naging usap-usapan sa buong barangay at marami ang nagtataka kung bakit hindi nagliligo si Juan. Sa kabila ng mga katanungan at pagtataka ng mga tao, walang nagawa si Juan kundi ang magpatuloy sa kanyang gawain. Ngunit isang araw, isang matandang manggagamot ang dumating sa barangay at kinausap si Juan. Binigyan siya ng payo ng matanda at inimbitahan sa kanyang bahay. Sa loob ng ilang araw, naging malapit si Juan sa matandang manggagamot at sa pamamagitan ng kanilang mga usapan, natuklasan ni Juan ang tunay na dahilan kung bakit hindi siya nagliligo. Ipinamalas ng matandang manggagamot ang pag-unawa at pagmamahal kay Juan, na nagbigay sa kanya ng inspirasyon upang baguhin ang kanyang mga gawi. Mula noon, unti-unti nang nagbago si Juan. Simula ng araw na iyon, regular na siyang naliligo at nag-aalaga ng kanyang sarili. Nagkaroon siya ng panibagong pagtingin sa kanyang sarili at sa kanyang kalusugan. Sa tulong ng matandang manggagamot, natagpuan ni Juan ang kahalagahan ng pag-aalaga sa sarili at ang epekto nito sa kanyang buhay at kapaligiran. Sa wakas, natutunan ni Juan na ang tunay na kalinisan ay hindi lamang sa katawan kundi pati na rin sa kaisipan at damdamin. Ang kwento ni Juan ay nagbigay inspirasyon sa iba at nagpapaalala sa lahat na ang pag-aalaga sa sarili ay mahalaga para sa kalusugan at kabutihan ng bawat isa.